Malaking papasalamat ko rin, unang-una sa inyo din, sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo, ta naihat, naihatid natin si yung living partner ko dito na mapagamutan po.
Takot ang bumabalot sa mga residente sa isang resettlement site sa Legazpi City dahil isang matanda na mahilig umanong mambato, manghabol ng itak, at manira ng kanilang mga gamit sa kanilang lugar. Kinabukasan, kasama na ng aming team si Kapitan Asaytuno na bumalik sa bahay ni na Lola Adelita upang masamahan silang magpasuri. Ora mismo naman naming tinungo ang Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, Camarines Sur. Agad sinuri ng doktor si Lola Adelita at dito na napag-alaman namin na siya ay mayroong sakit na psychosis o sakit sa pag-iisip.
Malaking papasalamat ko rin, unang-una sa inyo din, sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo, ta naihat, naihatid natin si yung living partner ko dito na mapagamutan po. So napaka saya ko po na nangyari po ito dahil sa tulong ninyo.
Ako Bicol Party List, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.